Ay na, kain na taw tayo dun kina mama.
Dito sa bahay nila mama.
Hmm, bahala ka, wala kang kasama dyan. Dito na kami.
Anong kasama mo dyan?
Ni, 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 kain kita.
Paano mag-run out? Sige ka.
Ala, sayang to, oh.
Pag nag-run out, pag nag-run
Ang dami.
Nag-brown out yan, wala kasama dito sa lahat.
Ayan, makikain tayo.
Doon si Bahaw.
Wow.
Andun. Andun si Bahaw.
Phone, oh, pakunin ko yung phone. Ah, may phone ka, mami?
Andito na, Alina, kain na tayo.
O, dahan-dahan ka.
Ayan, wow. Ang yummy.
Wala kang gusto? Saan si Bahaw?
Mm. May inihaw na tilapia.
Ang
Ayan.
may isa.
Kain na. Wala sila, wala.
Tayo.
Agkaldo na lang.
Ha?
Agkaldo na.
Ayan, kain na tayo. Kain na tayo, Kuya Arturo.
Nakita.
Saan na si Ella? Ella, kain na.
Wala ito.
Kain na, anak. Halika na. Doon na, sit down doon.
Hindi, kinuha ni Mama mo.
Walang gusgus. Doon na, doon na. Kain na.
Kinuha ni Mama Ken. Hindi, kinuha ni Mama Ken. Huwag ka na lalabas.
Ah, kain na.
Kinuha ni Mama Ken.
Baka itig ada sa.